Jollibee, Jollibee, Jollibee. Ang tinaguriang pambansang fast food chain ng Pilipinas. Paborito ng lahat kahit mga foreigner na vlogger.
Oh.
Imposibleng hindi mo makilala ang chubby na bubuyog na ito. Kahit saan ka man sa mundo, makikita mo ang iconic na mascot na ito. Ngunit sa likod ng tagumpay ng pambansang fast food, ay may isang tao ang hindi kilala ng karamihan. Isang artist na nagbigay ng panghabang buhay na imahe sa Jollibee. So tara, sabay-sabay nating kilalanin si Willie Villano, ang isang dakilang artist na gumuhit kay Jollibee. Si Mr. Tony Tan Caktiong, ang founder ng Jollibee, ay nag-invest ng isang Magnolia Ice Cream Parlor noong 1975 na binuksan sa Cubao at Quiapo. Ngunit napansin nila na hindi sapat ang magbenta lang ng ice cream, kaya nagdagdag sila ng hot meals sa kanilang menu at siya namang naging patok sa masa. At kalaunan ay tinawag nilang Jollibee ang kanilang restaurant. Dahil dito, noong 1978 ay itinigil na nila ang kanilang prangkisa sa Magnolia. At dito nag-umpisa ang alamat ng Jollibee. Pinalitan nila ang spelling ng lumang pangalan na may isang letrang L lamang. At para mas lumago at lumaki ang kanilang negosyo, lumapit sila sa isang marketing consultant na si Mr. Manuel Lumba. Isa sa mga malalaking suggestion ni Mr. Lumba ay ang magkaroon ng isang icon ang kanilang restaurant. Isang imahe na maglalarawan sa kanila. Ang una niyang naisip ay ang isang bubuyog. Isang bagay na maglalarawan sa owner na si Tony Tan dahil sa kanyang kasipagan. At dahil masiyahin rin daw si Mr. Tony Tan, dito na nila nabuo ang konsepto ng Jollibee. Binago na nila ang dating spelling at naging permanente na ito hanggang sa ngayon. At para sa imahe ng unang Jollibee, kinuha niyang inspirasyon ang Nanong Pandak, isang karakter sa comic book series na likha ng tanyag na illustrator na si Tony Velasquez. Ito ay isang sikat na comics book noong 1930s to 1960s. Pinagbasehan niya rin si Mickey Mouse para sa gloves na suot niya, at isang chef hat para sa simbolo ng quality food. Napansin niya na ito ay may potensyal. Ang kailangan lamang ay mapabuti ng konti. Isang tao na kailangan bigyan ito ng mas may buhay at para makilala sa buong mundo. Habang nagaganap ang mga kwento kanina, may isang masipag na working student na kumukuha ng Fine Arts and Advertising sa UST, si Willie Villano. Siya ay dati nang kilala sa larangan ng arts and design noon pa man. May mga pare pa na kinukuha siya upang gumawa ng mga portrait sa simbahan. Gusto rin sana ng mga pareng ito na ipadala siya sa Rome upang mag-aral. Ngunit ito ay tinanggihan ni Willie, sapagkat mahirapan siya umano sa biyahe dahil sa kanyang sakit na polio.
Nagbukas ang maraming trabaho sa kanya sa mundo ng advertising. Ngunit sa dami ng kanyang demand sa trabahong ito ay kinailangan niyang iwanan ang kanyang pag-aaral. Bagamat hindi niya natapos ang kanyang pag-aaral, nagbukas naman ito ng mga bigating kliyente sa kanya katulad ng marami rin siyang nakuhang award sa PANA o ang Philippines Association of National Advertisers. Noong late 70s, habang siya ay nagtatrabaho bilang art director sa isang American company na Sterling Winthrop, ay may umalok sa kanya ng trabaho. Isang trabaho na magbibigay tatak sa mga Pilipino. Ang bigyang buhay ang nooy natutulog pang Jollibee. Nung una, siya ay nagdadalawang isip kung kukunin niya ba ang trabaho. Malaking hamon ito sa kanya. Hindi niya umano lubusang kilala ang kliyente. Pero aniya, hindi na masama ang karagdagang kita sa kanyang 450 pesos lamang na buwanang sahod noon. Maraming hakbang ang ginawa ni Willie upang baguhin ang imahe ni Jollibee. Gusto niya umano itong mas kawili-wili sa mga bata. Siya ay nagbasa ng mga libro tungkol sa mga bubuyog at tinignan kung paano ginuguhit ng Disney ang kanilang mga characters lalo na si Mickey Mouse, na mas makikita nyo sa kanyang gloves. Pinagbasdan niya rin ng aktwal ang mga bubuyog kung paano ito lumilipad at gumagalaw. Bumisita rin siya sa mga kalapit na elementarya upang ipakita sa mga bata at hingin ang kanilang mga opinyon. Napansin niya na mas gusto ng mga bata ang mas malapit sa kulay orange kaysa sa purong pula. At mas gusto rin nila na ang letra ay mas simple. At ang kinalabasan? Isang chubby na bubuyog at ang hintuturo ay nakaturo sa itaas na sumisimbolo ng numero 1 sa buong mundo. Na para bang premonition na sisikat siya sa buong mundo. At hindi nga siya nagkamali. Sumikat nga at nakilala ang kanyang likha sa buong mundo. Sa ngayon, meron ng 1,500 stores sa buong mundo. Kabilang dito ang Southeast Asia, Middle East, North America, at Europe. Sobrang sumikat nga sa international si Jollibee. Sa katunayan, nagkaroon pa siya ng mga international appearances. Nagkaroon ng appearance ang Jollibee sa American TV series na Glee sa isang episode nito na pinag-usap-usapan nga online.
Maraming Pinoy ang natuwa nang mapanood sa sikat na US TV musical na Glee, ang Filipino fast food giant na Jollibee. Naging usap-usapan na nga ito sa internet.
Ito ay shinoot sa Eagle Rock Plaza sa California. Noong 1993 naman, lumabas din siya sa DC Comics. Siya ay umextra sa isang page ng The Flash number 77. Ito ay iginuhit ni Greg LaRocque, isang American comic artist na nooy nagbabakasyon sa Pilipinas.
Kung lumabas siya sa DC Comics, lumabas din siya sa Marvel Comics. Noong 2012, naglabas ng 8-page comic book ang Marvel para i-celebrate ang pelikulang The Avengers. Exclusive lamang ang comics na ito para sa Jollibee para sa kanilang kiddie meal. Pinamagatan itong Menace of Moleman, na ang eksena ay naganap sa loob ng Jollibee. Lumabas din siya sa Mobile Suit Gundam Hathaway noong 2021. Ito ay isang Japanese animated film na may setting sa Davao City. Kaya bumida na naman ang ating pambansang bubuyog. Balik tayo sa kwento. Hindi nga nagtagal ay nag-resign na si Willie sa kanyang trabaho. Mas pinili niyang maging freelancer at ang Jollibee ang kanyang pangunahing kliyente. Paggawa ng design ng posters at laruan ang mga bagay na ginagawa ni Willie sa Jollibee noon. Ngayon, isang kumpanya na sa Singapore ang may hawak sa pag-update sa mga Jollibee designs, ngunit inilalapit pa rin ito kay Willie para sa final approval. Sinasabi ni Willie na hinahalintulad niya ang ngiti ni Jollibee sa ngiti ni Mona Lisa. Ang konting pagbabago sa kurbada at anggulo ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Ngayon taon ay 86 years old na si Willie. Pero lahat ng revision ay dumadaan pa rin sa kanyang kamay. Siya ay masaya at proud sa kung anuman ang naabot ni Jollibee. Kung bibilangin, mahigit 40 years old na si Jollibee. Si Willie Villano ay isang halimbawa ng pag-asa at inspirasyon. Hindi man siya lubusang nakilala ng mundo, ang kanyang malikhaing kaisipan naman ang nagtaas ng bandila natin saan man panig ng daigdig. Ang kanyang likha ay maituturing na tatak Pinoy at hinding-hindi na mabubura sa kasaysayan ng Pilipinas. Magpakailanman.